Ay, good morning mga kababayan. Uh, kumusta na kayo dyan? At uh, good morning sa, sa amin dito. Pero sa inyo siguro, pwede rin good afternoon or good evening. Depende kung saang sulok man kayo sa mundo. Depende sa inyong time zone. At uh, nasa, nasa magan- sana nasa magandang kalagayan kayo ngayon at uh, maganda ang inyong kalusugan at uh, maganda rin ang inyong hanap buhay. Ay nako, meron tayong mas, masalimuot na balita ngayon, yung sa China at Philippines. Ano ba yung ginawa ni mga ano ng mga Chinese Coast Guard sa Navy natin? Grabe naman, oh. Ito, bago ko ano yan, bago pa ako magpatuloy, ito muna papakita ko yung mapa. Ito po yung mapa natin. Y- yung nakapula dyan, yun yung Ayungin, Ayungin Shoal. Kung makikita nyo po, ang lapit lang sa Pilipinas yan. Malayo-layo sa China. Pero inaangkin pa rin ng China. Sobra naman yung China na yan. Halos, halos mga, halos doon na lang sa paliguan natin na sa beach, baka angkinin pa. Sobra naman yan. Sobra-sobra na sa kalahati ng <laughs> ng bakura ng ano, inaangkin nila. Baka, baka Pilipinas, inaangkin na rin. Sobra naman yan. Sabi nga, hindi man tayo nakipag-away sa kanila, pero talagang i-assert natin yung right natin kasi nga hindi naman pwede na akala daw nila na okay-okay lang sa atin na ganyan, bibigay mo yung daliri mo, kukunin naman yung buong kamay mo, bigay mo yung buong kamay mo, buong balikat mo kukunin. Still, ano ba yan? Kaya, kaya <laughs> angal naman tayo dyan. Kasi hindi na pwede naman yung ginagawa ng China. Mga kababayan, ano kaya pwedeng gawin ng Pilipinas dyan? Pa, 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 paalisin natin yung mga ano, ambasador nila dito dahil sa uh, ginagawa ng ano ng mga Coast Guard nila sa atin.
Use the left two lanes to continue straight. Then stop.
So, sobra-sobrang pagigipit ng mga Chinese na yan. Tsaka siguro in relation to that, baka yung mga pogo na yan, tangal talagang paalisin na yan dito. Lahat ng mga pogo, may mga license o wala, tanggalin na siguro yan kasi marami din dyan na baka ginagamit lang ng China din yan baka maka, para maka-infiltrate dito sa atin eh. Mukhang inumpisahan na tayong pasukin eh. Uh, ewan ko bakit ba, bakit ba mga masyado na, ang laki-laki naman ng China, ang laki-laki ng bansa nila. Dami nilang kayamanan. Bakit kailangan mangangkin pa sila sa isang maliit at uh, hindi naman mayaman na bansa ng Pilipinas? Uh, ano ba yan? So, Ayun, sige, mga kababayan, pagdasal muna natin. Oh, well, uh, talagang kailangan naman talaga palagi natin ang dasal. Eh. Na sana eh, mariresolve yan at uh, sana
Continue straight on one N South
matauhan tong mga mga tao sa gobyerno ng China at itigil nila yung pangangkam, pang, pangangamkam ng hindi kanila uh, teritoryo ng mga kapit, kapitbansa nila. Itong China, kung gusto nilang ano, uh, ika nga mag-expand ng kanilang influence, hindi na, parang mali naman ginagawa nila. Kasi kung gusto nila mag-influ- mag-expand ng influence nila, dapat matutuwa yung mga kapitba, kapitbansa.
In four hundred meters,
Eh kung gumagawa lang sila ng kaaway, paano, paano mag-expand yung kanilang influence? Yung ibang mga bansa, binibili lang nila. Kung ano-ano mga ginagawa nila para ma mapasakamay nila. Maraming nang ginagawang ano yung China sa buong mundo eh. Uh, ewan ko kung saan to pupunta. Sana naman hindi pupunta to sa giyera. So, yun nga lang. Sana maresolve to na maayos.
In three hundred meters, turn
Okay, eh, wala akong masasabi masyado dyan. Alam ko naman kung ano sasabihin ko, baka alam niyo na rin. Pare, magkaparehas lang tayo ng mga saloobin yan. Uh, yun lang. Uh, ang papano na ako. Kahit papano nakapag-share uh, lang ang aking uh, iniisip dyan. Magandang umaga. Sana hindi nakakasira sa ating umaga yan. Uh, hindi magandang balita. Magandang umaga pa rin sa ating lahat sa buong mundo.
Rerouting. You save three minutes via Makati Avenue, Makati.
Hanggang sa ulitin, susunod na mga pag-uusap natin.
Avoid traffic building up on route.